Isang malungkot na balita, pumanaw na ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema noong 1950s na si Miss Gloria Romero, Gloria Anne Borrego Gala, sa tunay na buhay sa edad na 91 ngayong araw ng Sabado, Enero 25. Mabilis na nagtrending sa Twitter ang pagpanaw ng veteran actress na may hashtag na Rest in Peace, Gloria Romero, Queen of Philippine Cinema. Ang actress na si Lovely Rivero ang unang nagpost sa kanyang Facebook account hinggil sa pagyao ng veteran actress. Aniya sa kanyang post, "Rest well, our movie queen, Tita Gloria Romero. Praying for the repose of your soul and for strength for Marites Gutierrez, Chris and the whole family during this very difficult time. You will never be forgotten, Tita Glo. Rest well in God's loving embrace. A round of applause for a life well lived." Samantala, naglabas na rin ang pamilya ng veteran actress at movie icon ng official statement sa pamamagitan ng social media post ng kanyang anak na si Marites Gutierrez. "To our dearest family, relatives and friends, it is with great sadness to announce the passing of my beloved mother, Gloria Gala Gutierrez, also known as Gloria Romero, who peacefully joined our Creator earlier today. In this time of loss, our family deeply appreciates the support, prayers, sympathy, all the lovely messages, and heartfelt condolences that we've received. She will surely be missed dearly," saad ng kanyang nag-iisang anak. Ibinahagi rin ni Marites ang araw at oras ng lamay para sa kanyang mahal na ina. Nagluluksa ngayon ang industriya ng pelikula at telebisyon ng Pilipinas dahil sa pagpanaw ng Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero. Bagmat hindi na idinetalye pa ng anak ang naging sanhi ng pagpanaw ng ina, ay dulot na rin marahil ito ng katandaan at ang mga kaakibat nitong sakit ayon sa mga netizens. Matatandaang noong nakaraang taon ay binigyan ng post-birthday celebration at tribute si Miss Gloria na nooy edad 90 ng kanyang mga kasamahan sa industriya na ginanap sa Manila Hotel. Ang nasabing pagtitipon ay inorganisa ng kaibigan at itinurong na kapatid niyang si Miss Daisy Romualdez at successful ang nasabing event dahil dinaluhan ito ng all walks of life na nakilala ni Miss Gloria sa ilang dekada niyang pamamalagi sa industriya.
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you. Happy birthday!
Mama, you blow, you blow. Make a wish, you blow.
Roma!
No, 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 Mama, I will hold it. You blow it.
Roma.
Blow it, blow it. We three. We three.
You can do it. One, two.
You want to hold it. Okay, okay, okay. Okay, you blow, Mama.
One.
One, two, three.
Yeah!
Oh my God, there's not one dry eye in this house. Especially Celia Rodriguez. Tita Celia, you call her Romero, right?
Huh?
You call her Tita Glo Romero.
Yeah.